Kabanata 221. Nakatitig sa Aether Script, si Sebastian ay nawala sa kanyang pag-iisip sa isang silid. Ito ay tila isang ordinaryong piraso ng metal. Gayunpaman, mayroon itong kakaibang kalidad ng pagiging parehong manipis at matibay. Hindi man lang niya ito mabaluktot ng puwersa. Ito ay espesyal din dahil sa mataas na density nito. Tumimbang ito ng 5 hanggang 6 na libra sa kabila ng laki nitong malapalas. Walang karagdagang espesyalidad maliban sa pangalan nito. Sinubukan niya ang maraming paraan, binabad ito ng tubig, sinusunog ito ng apoy, at tinitingnan ito gamit ang magnifying glass. Ngunit wala siyang nahanap. Biglang sumagi sa isip niya ang paggamit ng dugo. Kailangan niyang subukan ito sa halip na mag-isip-isip lang. Walang ano-ano'y pinutol niya ang daliri gamit ang punyal at tumulo ang isang patak ng dugo dito. Gayunpaman, walang milagrong nangyari. Nang malapit na siyang sumuko ay bigla niyang napansin na unti-unting nawawala ang patak ng dugo. Tuwang-tuwa siya sa natuklasan. Gayunpaman, ang piraso ng metal ay nanatiling pareho kahit na ang dugo ay ganap na nawala. Walang kakaiba tungkol dito. Ang katotohanan na ang piraso ng metal ay sumisipsip ng dugo ay nagpatunay na ang pamamaraang ito ay maaaring gumana, kaya't ipinagpatuloy niya ang pagtulo ng kanyang dugo dito. Ang piraso ng metal ay natupok ng higit pa sa naisip niya. Nagpatulo siya ng ilang dosenang mililitro ng dugo dito, at lahat ito ay hinigop. Gayunpaman, lalo siyang nasasabik habang ang piraso ng metal ay sa wakas ay nagre-react at kumikinang ng mahina. Malabo na lumitaw ang mga salita. Siya ay naging pag-asa at patuloy na naglabas ng mas maraming dugo. Habang ang piraso ng metal ay sumisipsip ng mas maraming dugo, ang ningning ay lumakas, at ang mga salita ay naging mas malinaw. Ang mga salita ay lumabas lamang ng buo pagkatapos niyang pakainin ito ng ilang daang mililitro ng dugo. Ngunit ang mga salita ay masyadong maliit. Kahit na sa kanyang kamangha-manghang paningin, hindi niya ito makita ng malinaw. Halos hindi ito makita sa tulong ng magnifying glass. Alisin ang iyong paglilinang upang maisagawa ang pamamaraang ito. Ang tagumpay ay darating pagkatapos ng pagpawi. May ilang libong salita na nakaukit sa maliit na piraso ng metal. Ang mga nilalaman ay malabo at mahirap maunawaan. Hindi ito mauunawaan ng isa kung walang tiyak na antas ng base ng paglilinang. Halos hindi ito maintindihan ni Sebastian, at ang mga nilalaman nito ay lubos na ikinagulat niya. Ito ay tungkol sa isang paraan ng paglilinang na pinangalanang Eternal Rebirth Codex. Ang pamamaraan ng paglilinang na ito ay lampas sa pangunawa ni Sebastian.
Kung ang pamamaraan ng paglilinang na kanyang ginawa noon ay tungkol sa martial arts, kung gayon ang isang ito ay tumatalakay sa immortal arts. Naniniwala siya dati na nagsasanay siya ng isang tunay na kahanga-hangang pamamaraan ng paglilinang, ngunit pagkatapos basahin ang pamamaraang ito ng paglilinang, napagtanto niya na ang pamamaraan ng paglilinang na ginawa niya noon ay walang halaga at hindi maihahambing dito. Ang kahalagahan ng mga pamamaraan ng paglilinang ay maliwanag. Ang isang mas mataas na kalidad na paraan ng paglilinang ay magpapabilis sa paglilinang, mapabuti ang kalidad ng enerhiya, at magpapahusay ng kapangyarihan. At sa isang mas mataas na kalidad na paraan ng paglilinang, ang pinakamataas na limitasyon ay magiging mas mataas din. Dapat maging masigasig si Sebastian na magsanay ng gayong mahusay na paraan ng paglilinang. Gayunpaman, hindi niya ginawa ang pagsasanay sa pamamaraang ito ng paglilinang na kailangan niyang alisin ang kanyang sariling base ng paglilinang. Ito ay katawa-tawa. Halos 20 taon na siyang nagel inang para makarating sa kinalalagyan niya ngayon. Hindi niya ito maa-abolish. Ang pagsisimula muli ay mas madaling sabihin kaysa gawin. At hindi siya pinayagan ng kasalukuyang sitwasyon. Pinagnanasaan ni Magnus ang kanyang posisyon bilang Supremo. Ang Novastar Organization, ang Dragonheart, gayon din ang iba pang malalaking puwersa ng dayuhan, ay nakatingin din sa kanya. Kung nawala ang kanyang cultivation base, siya ay papatayin anumang oras. Maaari siyang makahanap ng isang lugar at dahan-daang linangin ito ng palihim, ngunit paano ang Supreme Nexus? Kung magtago siya, walang alinlangang mapupunta ang Supreme Nexus sa mga kamay ni Magnus. Dahil ipagkanulo ni Magnus si Sebastian, ipagkanulo din niya ang bansa. Hindi maiisip na mga kahihinatnan ang mangyayari kung pangunahan niya ang Supreme Nexus na gumawa ng pagtataksil sa mga kaaway. Bukod dito, ang pamamaraan ng paglilinang ay hindi kumpleto. Ang buong paraan ng paglilinang ay binubuo ng 9 na kabanata, ngunit ang unang kabanata lamang ang nakasulat sa piraso ng metal. Maaabot lamang niya ang Divine Realm pagkatapos makumplito ang unang kabanata. Kahit na ang kalidad ng enerhiya ay mas mataas, siya ay, higit sa lahat, ay maihahambing sa isang gitnang yugto na banal na Grandmaster. Ang isa ay halos hindi magagapi sa mundong ito na may ganoong lakas, ngunit magkakaroon ng kawalan ng pag-asa na umunlad. Bukod dito, nagkaroon ng makabuluhang disbentaha sa pamamaraang ito ng paglilinang. Ang paglagpas sa bawat yugto ay mangangailangan ng isang babaeng may espiritual at birhen na katawan upang magsagawa ng dalawahang paglilinang. Ang isang espiritual na katawan ay isang perpektong konstitusyon para sa paglilinang.
Kung ikukumpara sa mga ordinaryong tao, ang mga individual na may ganitong konstitusyon ay mas mabilis na maglilinang at magkakaroon ng mas malakas na katawan at mas mataas na limitasyon sa itaas. Gayunpaman, kakaunti lamang ang mga tao na may ganitong espiritual na konstitusyon. Ang mga numero ay hindi kahit isa sa 10 milyon. Mas bihira pa ang makakita ng babaeng may espiritual na katawan at isang birhen. Napailing si Sebastian na may mapait na ngiti. Sa wakas ay nalaman na niya ang sekreto ng Aether Script, ngunit sa huli ay isa lamang itong walang laman na kagalakan. Kabanata 222. Ang pamamaraan ng paglilinang na nakasulat sa piraso ng metal ay talagang hindi mabibili, ngunit hindi niya ito magagamit. Medyo nadismaya si Sebastian, ngunit mabilis niyang inayos ang kanyang pag-iisip at lumabas ng silid. Supreme One, sa wakas nakalabas ka na. Nasa labas lang si Joseph ng silid kung saan nagsasanay si Sebastian sa pag-iisa. Nagmamadali siyang umakyat at napaluhod nang makitang palabas na si Sebastian. May nangyari ba? Mabilis na tanong ni Sebastian nang makita ang nag-aalalang hitsura ni Joseph. Supreme One, tumawag si Casper kanina at ipinaalam sa amin na kinidnap si Lord Hydra, sagot ni Joseph. Ano? Nagulat si Sebastian. Sinong gumawa nito? Tinawag ng kabilang partido ang kanyang sarili na Celestial Master, sagot ni Joseph. Iilan lang ang nakakaalam na ang Celestial Master ay isang titulong ibinigay ni Magnus sa kanyang sarili. Dapat siyang mamatay. Galit na galit si Sebastian habang naglalabas siya ng nakakatakot na layuning pumatay. Nagmamadali siyang bumalik sa Phoenix Corporation para tanungin si Casper tungkol sa mga detalye. Isang oras na pala na napansin ni Gina ang ilang mga lalaki sa paligid ng Phoenix Corporation kaya maingat niyang sinundan ang mga ito sa pagtatangkang hanapin ang mastermind. Hindi na siya bumalik pagkatapos noon. Hindi nagtagal, may nagpadala ng sulat. Tinawag ng kabilang partido ang kanyang sarili na Celestial Master at inangkin na sina Gina at Lilian ang nasa kanyang mga kamay. Kung nais ni Sebastian na iligtas sila, kailangan niyang mag-isa na magtungo sa Delfino Isle. Mr. Wilder, sino itong Celestial Master? Tanong ni Casper dahil sa curiosity. Magnus Thorne, ang taksil, galit na sabi ni Sebastian. Ano? Siya yon. Nagulat si Casper, at galit na nabigkas siya, "He betrayed you, and now he even dares to kidnap Lord Hydra and Mrs. Wilder. He's really bold. Mr. Wilder, ano ang dapat nating gawin ngayon?" Nag-aalalang tanong ni Natalie. Well, kaya ko lang gawin ang sinabi niya. Mag-book ka ng flight ticket para sa akin, dali. Nagmamadaling sinabi ni Sebastian. Alam niya kung anong klaseng tao si Magnus. Sa mga kamay ni Lilian at Gina, walang kasiguraduhan na hindi sila maaharas.
Kinailangan niyang sumugod para iligtas sila. Mr. Wilder, since the other party asked you to go over, he must be well prepared. It's too dangerous to go alone. I think you should bring more people with you, mungkahi ni Natalie. Kaya kung pumunta mag-isa. Puno ng kumpiyansa si Sebastian. Siyempre, hindi naman siya mayabang. Pinilit niyang pumuntang mag-isa dahil natatakot siyang masaktan ni Magnus sina Lilian at Gina. Dadagdagan lamang ang mga nasawi kung may kasama siyang. Sa kanyang kasalukuyang lakas, hindi ito makakatulong kahit na dalhin niya sina Lord Frostilo at Lord Dracaria. Sa isang silid sa Delfino Isle, isang grupo ng mga tao ang masayang nag-iinuman at nagkukwentuhan. Ang isa sa kanila ay nakasuot ng itim na maskara, at ito ay si Magnus. Ang nakaupo sa tabi niya ay si Nathaniel. Bukod sa kanila, naroon sina Rainy, Elena, at dalawa pang lalaki. Ang isa sa dalawang lalaki ay nasa edad 50. Nakasuot ng brown suit na may pares ng gold-rimmed glasses, maganda ang ugali niya. Siya ang pinuno ng Novastar Organization, Merlin Spark. Ang isa pang lalaki ay nasa edad 60, at nakasuot siya ng tradisyonal na damit ng Aeloria. Siya ay maikli at kalbo, na naglalabas ng isang malagim na pakiramdam kapag siya ay ngumiti. Siya ang presidente ng Dragonheart at isa sa mga nangungunang eksperto sa martial arts sa mundo, si Nelson Hyde. Nalaman ni Merlin mula kay Elena na si Sebastian ay sumulong sa Divine Realm. Bagamat 90% siyang sigurado na kaya niyang talunin si Sebastian mag-isa, niyaya pa rin niya si Nelson para lang maging ligtas. Sa ganitong paraan, magkakaroon siya ng 100% katiyakan. Paminsan-minsan ay ilalagay ni Nelson ang kanyang agresibong mga mata kina Elena at Rainy, na nagiging sanhi ng pagkabalisa ng dalawang babae. Nakita siya ni Merlin at nakangiting sinabi, "Mr. Hyde, maaari kang pumili ng isa sa dalawang babae pagkatapos nating patayin ang Supremo. Ito ay isang magandang ideya. Salamat." Nagmamadaling nagpasalamat si Nelson kay Merlin ng nakakalokong ngiti. Dahil sa katayuan niya, marami siyang babae, pero ang mga itsura ni Lilian at Gina ay namangha pa rin sa kanya. Ang mas ikinatuwa niya ay mga babae sila ni Dragotha. Ang mga kababaihan ng Aeloria ay masyadong bukas isip at walang kahihiyan, samantalang ang mga kababaihan ng Dragotha ay medyo mas konserbatibo. Hindi bababasa, mayroon silang pakiramdam ng kahihiyan, na ginawang mas kasiya siya ang pagsakop sa kanila.
Habang pinag-iisipan niya iyon, mas lalo siyang nasasabik na makipaglaro sa kanila ngayon. Ngunit nagpigil siya dahil magkakaroon ng malaking labanan sa lalong madaling panahon. Mas mabuting i-reserba ang kanyang enerhiya sa sandaling ito. Kabanata 223. Pagdating pa lang ni Sebastian sa dalampasigan ay may umakbay at nagyaya na sumakay ng barko papuntang Delfino Isle. Wala siyang choice kundi sundan ang lalaki sa isang malaking pampasaherong barko. Ang pampasaherong barko ay kayang tumanggap ng higit sa 1,000 tao, ngunit ito ay medyo walang laman ngayon. Wala siyang ibang makita kundi ang mga tauhan. Hindi rin naman siya kakaiba. Itong pampasaherong barko ay sinadya upang ipadala siya sa Delfino Isle, kaya tiyak na walang ibang mga pasahero. Mula sa pag-uusap ng dalawang tripulante, nalaman niyang ang barkong ito ay pag-aari ng pamilya Lloyd. Medyo nagulat siya. Naisip niya na ang barko ay pag-aari ng pamilya Zach. Pagkatapos ng lahat, ang Delfino Isle ay kabilang sa pamilya Zach. Dalawang beses na siyang inimbitahan ni Magnus sa Delfino Isle, kaya kailangan siyang suportahan ng pamilya Zach. Hindi hinabol ni Sebastian ang pamilya Zach dahil pamilya iyon ng kanyang ina. Siyempre, ang pangunahing dahilan ay ang pamilya Zach ay nagbigay lamang ng isang isla para kay Magnus at walang ginawa sa kanya. Akala niya noong una ay nakikipagsabuatan si Magnus sa pamilya Zach simula nang imbitahan siya ni Magnus sa Delfino Isle. Hindi niya inaasahan na ang pamilya Lloyd ay nasa likod din ni Magnus. Isang kislap ng pagpatay na layunin ang dumaan sa kanyang mga mata. Hindi niya inilabas ang galit niya sa pamilya Lloyd, pero naglakas loob silang makipagsabuatan kay Magnus para labanan siya sa halip na magpasalamat. May death wish talaga sila. Nagpasya siyang turuan ang pamilya Lloyd at Zach ng seryosong aral matapos na malutas ang usapin dito. Mabilis ang takbo ng pampasaherong barko, at narating niya ang Delfino Isle kinagabihan. Pagkababa ng barko, isinakay siya sa isang kotse na papunta sa lambak. Naging mapagmatsyag siya pagkatapos pumasok sa lambak. Kailangang magkaroon ng backer si Magnus dahil naglakas loob siyang hilingin kay Sebastian na magkita dito. Maaaring hindi ito kasing simple ng pakikipagsabuatan sa pamilya Lloyd. Marahil ay may iba pang mga kadahilanan. Naging maingat lang si Sebastian at gumulong sa mga suntok. Huminto ang sasakyan sa labas ng isang gusali na may grupo ng mga tao sa pasukan. Dalawa sa kanila ang casual na nakahiga sa kahoy na armchair, sina Magnus at Nathaniel. Sa likuran nila ay nakatayo ang isang dosenang gwardya na nakasuot ng baluti. Ang mga gwardya na ito ay orihinal na mga elite ng Supreme Nexus. Pinagtaksilan nila si Sebastian kasama si Magnus. Supreme One, pasensya na sa hindi ko pagtanggap sa iyo kanina, panunuya ni Magnus.
Kalmado si Sebastian habang sinasabi. Magnus, kasuklam-suklam ka talaga sa pananakot mo sa akin sa mga babae. Hindi ka ba natatakot na pagtawanan ng mga tao? Si Magnus ay tila walang pakialam kahit kaunti. Kung hindi ko ginawa iyon, hindi ka pupunta dito ng masunurin. I'm here, so you've achieved your goal. You should let both of them go now, sabi ni Sebastian. Talagang hahayaan ko sila, ngunit hindi ngayon. Dahil pagkatapos namin makipag-usap sa iyo, kakailanganin nilang maglaro ng pinakamahusay na mga laro ng pang-adulto sa amin. Ito ay magiging isang kapana-panabik na eksena, ginawa ni Magnus ang isang indikatibong pangungusap. Magnus, I advise you to let them go as soon as possible. Kung ganoon ay baka mabigyan kita ng mabilis na kamatayan. Kung hindi, pagsisisihan kitang ipinanganak, malamig na babala ni Sebastian. Ngumiti ng nakakainis si Magnus. Supreme One, I think you're still not aware of the current situation. Since I dare to ask you to come here, I've certainly made full preparations. Hindi ka na makakabalik ngayon. Magnus, I think you have a bad memory. Nakalimutan mo ba ang huling pagkakataon? Pabulaanan ni Sebastian. Siyempre, naalala ito ni Magnus. Muntik na siyang mawalan ng buhay sa huling pagkakataon, at maswerte na siya ay naging handa. Supreme One, inaamin ko na naging pabaya ako at hindi ko inaasahan na nakapasok ka sa Divine Realm. Pero iba na sa pagkakataong ito dahil alam ko na ang background mo ngayon. Siguradong mamamatay ka ngayon. Kabanata 224. Nakangiting sabi ni Magnus, syempre, dahil magkakilala tayo, maaari kong isaalang-alang na iligtas ang iyong buhay kung aalisin mo ang iyong cultivation base ngayon. Mangarap pa. Hindi mapakali si Sebastian na sagutin siya. Malakas siyang humakbang sa lupa gamit ang dulo ng kanyang mga paa at bumaril na parang palaso, na nagmamadaling tumakbo patungo kay Magnus sa bilis ng kidlat. Gayunpaman, kalmado si Magnus at nagpakita pa ng mapaglarong ngiti. Masama ang pakiramdam ni Sebastian nang makita ang kanyang ekspresyon. Sa sandaling ito, isang gintong dart ang pinaputukan patungo sa kanya. Naramdaman niya ang panganib at mabilis na umiwas. Lumapit sa mukha niya ang gintong dart. Sa isang putok, ang konkretong pader na ilang dosenang yarda ang layo ay napasok ng gintong dart. Ang lakas ng pagtagos ay mas malakas pa sa isang bala. Bago pa makahinga si Sebastian, biglang may lumitaw na figure sa itaas niya at nilaslas siya ng punyal.
Ang welga ay lubhang mabangis at malakas, na tila kayang hatiin ang lahat. Naramdaman ni Sebastian ang kapangyarihan ng welga na ito, kaya hindi siya nang ahas na maging pabaya. Mabilis siyang naglabas ng isang espesyal na gawang saber. Isang mahabang espada at isang maikling sable ang nagbanggaan ng marahas. Ang nakakatalom na mga tunog ng mga metal ay sumambulat sa gitna ng pagbuhos ng mga spark. Kasabay nito, ang isang malakas na kapangyarihan sa pagtaboy ay sumabog, at ang taong nasa itaas ay pinalipad pabalik. Si Sebastian ay hindi mas mahusay. Isang malakas na puwersa ang dumaloy sa kanyang braso at papasok sa kanyang katawan, dahilan para walang tigil siyang umatras. Bawat hakbang ay nag-iiwan ng malalim na bakas sa lupa. Ikaw ay isang banal na Grandmaster. Napatingin si Sebastian sa lalaking umambos sa kanya. Nakasuot siya ng tradisyonal na damit ng Ailoria at may dalang punyal sa kanyang kamay. Siya ay tumingin masama at tuso. Ikaw ba si Nelson Hyde, ang presidente ng Dragonheart? Hindi sigurado si Sebastian. Layunin ng bawat mandirigma na maging isang Grandmaster. Mas mahirap maging isang banal na Grandmaster. Lilan lamang ang mga kilalang Divine Grandmaster. Ang presidente ng Dragonheart, si Nelson, ay isa sa kanila. Isa siyang martial arts expert na kilala sa loob ng maraming taon. Ngunit hindi pa nakikilala ni Sebastian si Nelson, kaya hindi siya sigurado. Nelson licked his dry lips and spoke in broken Dragothian, "You're quite knowledgeable, but you should not provoke the Dragonheart. I'll kill you today. Ang Dragonheart ay nakagawa ng maraming kasalanan at pinatay ang marami sa ating mga tao. Kayong lahat ay nararapat na mamatay. Ngayon, pararangalan ko ang ingga inosenteng kaluluwa ng inyong dugo at pagkatapos ay lipulin ang Dragonheart upang maibalik ang kapayapaan sa mundo." Punong-puno ng killing intent si Sebastian, pero mukha pa rin siyang solemn na. Bagamat pareho silang nasa Divine Realm, katatapos lang niyang makamit ang Divine Realm. Samantala, si Nelson ay naging isang banal na Grandmaster 10 taon na ang nakararaan. Hindi kumpiyansa si Sebastian na kaya niyang manalo. Isang mapang-asar na ngiti ang ipinakita ni Nelson. Lahat ng mga tao ng Dragotha ay mga kulisap sa akin. Ang iyong mga lalaki ay ipinanganak para sa amin upang pahirapan, at ang iyong mga babae ay ipinanganak para sa amin upang maglaro. Ito ang iyong karangalan. Kalimutan mo na yung karangalan na yon. Galit na galit si Sebastian at diretsyong sinugod si Nelson. Nakakatakot kung paanong ang temperatura sa paligid ay tila bumaba ng husto nang siya ay sumabog na may nakakatakot na layuning pumatay.
Agad na nakipag-away ang dalawa sa isang kapanapanabik na close quarter fight. Sila ay umatake sa kanilang katumbas na bilis ng kidlat. Hindi malinaw na nakikita ng mga ordinaryong tao ang kanilang mga galaw. Dalawang malabong figure lang ang nakikita nila na nagkakasalubong sa isa't isa. Ang mga blades ay tumama sa lupa ng paulit-ulit, sinipa ang alikabok at nag-iiwan sa likod ng magkakaugnay na mga kanal. Sina Magnus, Nathaniel, Rainy, Elena, at ang iba pa ay nanood ng labanan mula sa isang dosenang talampakan ang layo. Nagtataka silang lahat. Sila ay mga banal na Grandmaster, ngunit ang panonood ng dalawang labanan ay nagparamdam sa kanila na hindi gaanong mahalaga. Ang isang Grandmaster at isang banal na Grandmaster ay tila isang hakbang ang pagitan, ngunit mayroong isang mundo ng pagkakaiba. Kahit na ang isang Pinnacle Grandmaster ay isa lamang mas malakas na langgam sa mata ng isang banal na Grandmaster, na madaling madudurog. Bukod sa pagtataka, hinanggad din nila ito at palihim na nangakong maging isang banal na Grandmaster. Sa pamamagitan lamang ng pag-abot sa Divine Realm maaari silang ituring na isang tunay na master. Ang isang Grandmaster ay isang karampatang mandirigma lamang. Hindi nagtagal, naglaban sina Sebastian at Nelson ng mahigit 20 rounds. Patuloy silang nagpapalitan ng suntok at nasa isang pagkapatas. Hindi naman nababalisa si Sebastian. Sa halip, mas naging matapang siya habang lumalaban. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakipag-away siya sa isang Divine Grandmaster. Ang katotohanan na si Nelson ay pantay-pantay sa kanya ang nag-udyok sa kanya. Gayunpaman, isa pang gintong dart ang binaril patungo sa kanya sa sandaling ito. Nagulat si Sebastian. Ang taong naglunsad ng Golden Dart ay dapat na isang Divine Grandmaster. Akala niya noong una ay si Nelson iyon. Ngayon, parang may isa pang nakatagong Divine Grandmaster, na nangangahulugang nasa malalang sitwasyon si Sebastian. Bago pa siya makapag-isip, mabilis niyang itinaas ang kanyang espada upang ilihis ang dart. Ngunit ang lakas ng dart ay napakalakas kaya namamanhid nito ang kanyang pulso. Habang siya ay ginulo, sinamantala ni Nelson ang pagkakataong laslasan ang kanyang braso, na nag-iwan ng 2 pulgadang sugat. Mabilis na nabahiran ng dugo ang kanyang kamiseta. Sa kabutihang palad, nakaiwas si Sebastian sa oras. Kung mabagal lang ang reaksyon niya, baka naputol na ang braso niya. Gulat at galit na galit, gumanti siya ng kanyang sable. Sa sandaling ito, sumugod si Merlin na may dalang mahaba at gininto ang espada. Kaya pa ring lumaban ni Sebastian ng mag-isa kay Nelson, ngunit ngayon, naroon si Merlin, na may katulad na lakas. Agad na dinaig ng dalawa si Sebastian at pinilit itong umatras, na naglagay sa kanya sa panganib.
Ang kanyang tiyan ay nilaslas ni Merlin, dahilan upang siya ay pawisan ng malamig. Hindi siya binigyan nina Nelson at Merlin ng pagkakataong makahinga. Na-corner nila siya at inatake siya ng marahas. Malakas na lumaban si Sebastian, ngunit sinipa pa rin siya at pinalipad ni Merlin ng isang dosenang metro ang layo. Malakas man ang kanyang depensa, hindi pa rin niya kinaya at tumalsik ng isang subo ng dugo. Nang makalapag na siya sa lupa, pumikit siya at kalahating lumuhad sa lupa. Nakahawak sa kanyang sable at nakatitig sa dalawang tao sa kanyang harapan, puno ng galit ang kanyang mga mata. Hindi niya inaasahan na may dalawang Divine Grandmaster si Magnus bilang kanyang mga taga-suporta. Mukhang mahihirapan siyang makatakas ng hindi nasaktan ngayon. Lumapit sina Nelson at Merlin, ngunit hindi nila siya agad inatake. Mayabang na tanong ni Nelson, "Bata, nagsisisi ka ba na lumaban ka ngayon sa Dragonheart?" Ba? Malamig na sagot ni Sebastian, "Ano ba ang ganda ng pagsasama ninyong dalawa para matalo ako? Fight me one-on-one if you dare. Siguradong matatalo kita ng husto. Bakit naman kita ipaglalaban ng one-on-one kung pwede naman akong makipag-group sa iba?" Panunuya ni Nelson. With a brilliant smile, Merlin said, "Isa ka ng Divine Grandmaster sa murang edad. Mahirap humanap ng ibang tao na may ganoong talento sa cultivation na katulad mo. Kung bibigyan ka ng isa pang 10 taon, walang makakapareha sa mundong ito. Gayunpaman, wala ka ng pagkakataon dahil papatayin kita ngayon." Pinunasan ni Sebastian ang dugo sa gilid ng bibig niya, "Hindi madaling patayin ako. Kahit isa sa inyo ay kailangang mamatay kasama ko." Napamura si Nelson habang sinabing, "Anak, mas may karanasan kami kaysa sa iyo. Hindi mo kami matatakot. Nakatadhana kang mamatay ngayon. Sinabi ko ito, kaya kahit ang Diyos ay hindi magagawa para pigilan tayo. Enough talk. Tapusin na natin siya." Ginawa ni Merlin ang kanyang hakbang sa pamamagitan ng paglaslas ng isang talampakang gininto ang enerhiya ng espada. Napakatalim nito na kayang punatin ang lahat. Pagkatapos, gumawa rin si Nelson ng isang talampakang laslas sa hangin, sinusubukang putulin ang lahat. Mabilis na humarang si Sebastian gamit ang kanyang saber, ngunit patuloy ang pag-atake ng dalawa. Mahirap para sa kanya na labanan ang mga ito. Sinamantala ni Merlin ang pagkakataong saksakin ang tiyan ni Sebastian, at tinutukan ni Nelson ang kanyang leeg. Hinawakan ni Sebastian ang espada ni Merlin gamit ang isang kamay at itinaas ang kanyang saber gamit ang isa para harangan ang punyal ni Nelson. Ngumisi si Nelson at sinipa siya ng mahigit 10 yarda ang layo. Malakas na bumagsak si Sebastian sa lupa, bumulwak ang isang subo ng dugo habang ang lahat ng kulay ay naubos sa kanyang mukha.
Siya ay nagdurusa mula sa malubhang panloob na pinsala, ngunit nakabangon pa rin siya sa isang iglap. Malamig niyang tinitigan ang dalawang taong nasa harapan niya. Ngumisi ang dalawa at muling umatake. Malubhang nasugatan si Sebastian at hindi na nakayanan matapos magpalihis ng dalawang suntok. Sinipa na naman siya. Ang paulit-ulit na nasaktan ay hindi mabata. Sa pagkakataong ito, hindi na siya makabangon. Ang kanyang mga mata ay puno ng galit, ngunit higit pa doon ay ang kawalan ng kakayahan at pag-aatubili. Dumating siya upang iligtas ang mga tao, ngunit nabigo siya at nauwi sa bingit ng pagkawala ng kanyang buhay. Hindi niya ito matanggap. Bukod dito, marami pa rin siyang hindi natutupad na mga hiling. Hindi pa niya nahahanap ang kanyang ina, alisin ang mga taksil, at lipulin ang Dragonheart at Nova Star Organization. Marami siyang hinanakit. Muli niyang itinaas ang kanyang sable. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi niya tinutukan ang kanyang mga kaaway. Sa halip, sinaksak niya ang kanyang puso. Ngayong umabot na sa puntong ito ang mga bagay, mas mabuting tapusin na niya ang kanyang buhay kaysa pahirapan ng mga hamak na ito.